Limampung mga hayop na maaaring di mo pa alam pero kasalukuyang nanganganib. Part seven. Una, Sea Otter. Status Endangered. Ang sea otter ay matatagpuan sa mga baybayin dagat ng North Pacific mula Alaska hanggang California. Tinatayang may mga tatlong libo na lamang ang natitira. Kilala sila sa kanilang malambot na balahibo at kakayahang gamitin ang mga bato upang buksan ang kanilang pagkain tulad ng shellfish. Ang pangunahing banta sa kanila ay ang oil spills, pagkalat ng basura sa dagat, at pagkawala ng kanilang tirahan. Ikalawa, Sri Lankan Elephant. Status Endangered. Ang Sri Lankan Elephant ay isang subspecies ng Asian Elephant na matatagpuan lamang sa Sri Lanka. Tinatayang may mga dalawang libo at limang raan na lamang ang natitira. Kilala sila sa kanilang malaking katawan at mahahabang pangil. Ang pangunahing banta sa kanila ay ang pagka-encroach ng mga tao sa kanilang tirahan at ang mga conflict sa pagitan ng tao at hayop, pati na rin ang poaching. Ikatlo, Western Lowland Gorilla. Status, critically endangered. Ang Western Lowland Gorilla ay matatagpuan sa kagubatan ng Central Africa. Tinatayang may isang daang libo na lamang ang natitira. Kilala sila sa kanilang malalaking katawan at pagiging social animals na namumuhay sa malalaking grupo. Ang pangunahing banta sa kanila ay ang illegal hunting, habitat loss at mga sakit tulad ng Ebola. Ikaapat, Yangtze Giant Softshell Turtle. Status, critically endangered. Ang Yangtze Giant Softshell Turtle ay matatagpuan sa mga ilog lawa sa China. Tinatayang may isa na lamang ang natitira sa kalikasan. Kilala sila sa kanilang malaking malambot na shell at kakaibang itsura. Ang pangunahing banta sa kanila ay ang pagkawala ng tirahan at pagkatrap sa mga fishing nets. Ikalima, Yellow-eyed Penguin. Status, Endangered. Ang Yellow-eyed Penguin ay matatagpuan sa mga baybayin ng New Zealand. Tinatayang may mga mababa pa sa dalawang daan na lamang ang natitira. Kilala sila sa kanilang maliwanag na dilaw na mga mata at kakaibang ugali ng pagiging solitaryo. Ang pangunahing banta sa kanila ay ang predation ng mga introduced species tulad ng daga at pagkasira ng kanilang tirahan. Ilan sa mga hayop na ito ang alam mo at ano ang pinaka nakakaantig sa'yo? Share your thoughts in the comments at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe at abangan ang part eight ng limampung hayop na maaaring di mo pa alam pero kasalukuyang nanganganib.